Ako'y halos bulag na sa gabi gawa sa sobrang labo na ng aking headlight. Akala ko wala ng pag-asa ito at bumili na ng bago. Pero meron pala mga kabox. At ipapakita ko sa inyo kung anong proseso ang ginagawa ni Kuya Mike sa aking headlight ngayong napakalabo. Kung mapapansin po ninyo mga kabox, eh halos bulag po ako niyan sa gabi. Pansinin niyo yung ilaw ng kotse. Dapat ganyan. Ay ako halos walang ilaw oh. Kaya nang makita ko itong advertisement niya sa Facebook ay hindi na ako nagdalawang isip na tawagan si Mike at nagpa-home service po ako dito sa amin.
Two years yan bago matanggal yung ano niya.
Itong headlights ko po ay original pa po yan ng two thousand twelve at hindi po napapasukan ng tubig yan kailanman. Pakinggan niyo mga kabox ang interview ko sa kanya.
two thousand.
Tapos yung una, yung una, two, two, ah, two four.
two forty.
two forty.
Sunod, six hundred.
Tapos, one thousand.
Sunod, one thousand.
Yun na yung last.
Tapos, two thousand, tsaka three thousand.
two thousand tapos, ah, yung liha, ganon.
three thousand. Bali, lima.
Bali lima pala siya.
Lima, iba-ibang rate.
Oo. Ay, ano naman yung ina-apply dyan sa mga ganyan-ganyan dyan lang sa, sa gilid na sandali lang, ah, two hundred pesos lang.
Yung
Kapag bumili po ako ng brand new ay seven thousand four hundred po yung pares. Eh pwede pa palang gawa ng paraan ang ating mga original na mga headlights. Kahit ito'y malabo na ay original naman. At matapos ang lahat, ito na po yung pinali na ginagawa ni Mike ngayon. Hindi ko po ito i-edit at para po sa ating kaalaman lahat. Panoorin nyo na lang mga kabox kung paano magiging balik sa dati ang aking lumang headlight.
Eh, no? Ano tawag dyan, Mike?
vaporizer.
Ha?
Vaporizer.
Ay, yung ano lang niya, yung, yung, yung ano yan, mainit na tubig sa loob?
Hindi, may chemical sa loob.
Ah. Mahirap pala yung pati loob, no?
Hmm.
Pag pati loob ang problema.
Ah, uh, mayo.
<clears throat> Siguro naman maganda na yung paningin ko dyan.
Ah.
Pag nagdadrive ako ay para akong walang ilaw din eh. Pero nasisilaw sila. Ang ibig sabihin, wala din yun, di ba?
Hmm.
I-vlog kita, Mike, ha. I-vlog ko to tapos i-ano ko, i-advertise ko yung ano mo. Dalawang taon yan bago bumalik ulit sa ganyan.
Yeah, pa, sir.
Hmm. Ilaw lang, yung salamin, hindi, hindi nyo na kaya yon.
Alin sila lang, sir?
Yung dyan, yung mga windshield o ano.
Ah, ano, yung acid rain lang.
Ah, acid rain lang, meron ako nun.
Ah, acid rain lang.
Oo.
May mga scratch na, sir?
Wala naman.
Acid rain, kaya okay na yun.
Kasi kung scratch nun, liha uli. Ganyan din.
Ano, ibang proseso din. Buffing gamit.
Ah,
Pero ibang chemicals ang gagamitin.
uh, oo.
Yung pang ano man siya. Pang bubog.
Oo.
Ito, pang headlight lang.
Buti, hindi ba mainit yan?
Mainit.
Yung hinahawakan mo?
Medyo mainit. Hindi naman ganun.
Hmm. Hindi ko makita yung bako eh. Ngayon, ilang meters na kaya ang abot ng ilaw na yan?
Hmm. Kitang-kita na yung loob eh.
Oo, kitang-kita. Ah, ano kumusta Mike yung loob niya?
Okay pa naman loob.
Wala, wala pang, hindi pa napasukan ng tubig yan.
Maayos pa.
thirteen years na to eh.
Ayan, maganda na Mike. At siguro naman to more than one thousand lux na to. At uh, clear na clear na ang vision during uh, night driving. Thank you Mike. At doon po sa aking mga viewers na hindi pa nakapag-follow ay mag-follow na po kayo at more informative contents pa po ang darating na mga content na iba-vlog ko. Thank you for watching and God bless us all.